Pidara ko, patakman ko pa yung paksing balasubas ko kaya. <laughs> Maslam na na kasi may rep na.
Kapla paseli.
Hello po mga friendship. Ngayon po ay magluluto po ako ng uh, paksing balsubas.
I had this yesterday, right? It's an infinite food glitch.
Ayan, paksing balsubas po, tilapia. Sa Tagalog po ay uh, paksiw sa tuba.
What an infinite food glitch.
Ito po yung aking paksing balsubas.
It's an infinite
Ayan.
My third place!
Ito po, nabili ko po yung paksing balsubas sa halagang fifty pesos po. Ito po. Una ko pong gagawin mga friendship ay pakukuluin ko muna yung paksing balsubas po. Ito po mga friendship, konti lang po yung aking uh, tilapia. Kaya hindi ko ibubuhos lahat ito. Para kalya po kasi. So, pakuluan ke pa po mga friendship. Yan, pakuluin muna natin. Ito po. At hintayin lang natin mga ilang minutes po hanggang sa kumulo. Ayan na po mga friendship, kumukulo na po. Yan. Yan. Sunugin po natin para matanggal yung pait. Mga friendship, yan, silaban tayo po para po matanggal ya po itong pait na yung kaya katamong paksing balsubas. Di ba tayo? Naghihila na yata. Kaya tabi sa masilab rugo. Oh, wala na kasi may repyo. <laughs> Niya ang masunog. Bakit? Ah, hindi na pwede. Wait. So, ayan na po masunog mga friendship kasi nakarep na po ito ng ilang araw. Dapat pala, pag sinali ko, mga friendship, sabi mo na luto. Tingnan ko niya mong asukal. Lagyan ko na lang ng asukal. Mamaya. Ito po yung aking tilapia.
Yan, manyaman la. Manyaman la po rin buntok. At paksing balasubas. So, di na ko niya mo pong asukal para medyo mata matamis siya at ilako itang kayang pait. Yan. Friendship. Yan po yung aking paksiw. Tapos, lagyan ko ng luya, sili. Yan. Tapos, asin. Asin. Yan. Tapos, asukal. Lagyan muna natin ng konting asukal. Sugar, sugar. Yan po. Ah. Yan. Tapos, hintay lang ng ilang minuto hanggang sa maluto ang ating paksiw na balasubas. Ng minuto. So, habang nagluluto po ako mga friendship, ako po ay mag-uugas na naman ng plato. So, ngayon po mga friendship, yan, tingnan po natin kung anong lasa ang ating paksiw. Kung matamis na ba o maasim pa. Wait lang. Pidara ko, patakman ko pa yung paksiw balasubas ko kaya. <laughs> Maslam na na kasi may rep na.
<coughs> Kapla paseli.
Ate Bernarda Grace.
<coughs> Na?
<laughs> The Grace Malbiyak yapi.
Grace.
<laughs> Ako palad.
Ning Grace.
Palad. Shout out mo.
Hello, my friend. Maslam yung balsubas na friend.
Kasi may rep na eh.
Kalupa kong dalaga.
Pinanaldo.
Maslam yung balsubas ng Tisay. Then Sister Kusinera. Pepatakman na kanggo.
Maslam. Atak namin kay. Ali.
Lagyan mo ng asukal.
Anyang mo muna magluto ka na kanyaman eh.
Diyan mayumo.
Kasi naman yung aldo makarep yan. Dapat pala potang sinali ka dapat. Tambing mo na luto na.
Dapat pepabukal me.
Ibi bakbukal ada kabet rep niya.
Wow.
Tama ta.
Diyos ko, kaslam na. Bala may maksika kaslam. Diyos ko. Gara!
Shout out ka pa.
Kamusta ka, Gara?
Shout out ka pa kay Jordan. <laughs> Shout out ka mga Jordan. O, dano yan, o. Milubya kaya kami. O, bisdak mag-vlog ko.
Jordan, niya sana paksing balasubas sana kung kaslam. Balam din niya nang aslam.
Dati na kami gluto makanya na nakanyaman eh.
Abraham ta kanyan. Nasa nyo kanya nini eh.
Ini pala, dapat pala. Eh, I-, E J mo maman po ya. Kami mga duwa.
Ama mga niya J B.
Ali, E J. J.
Tarok.
Mm-mm. So, ay, ito po mga friendship. Kumukulo na po siya. Yan. Umalis na po yung aking tita. Ayan. Ano natin mga friendship. Sarap. Ito po mga friendship yan. Ito na po. Yan. Yan, dapat po pala pagsasali ka paksing balasubas, nung may pagagluto, mga friendship, pabukal may pa, tapos ire, may po tamaranggan para masunog yun. E na po bisa masunog kasi po may rep na pong five days na po at makarep ni mga friendship. Pero ngayon manyaman na po, okay na. Dahil kay asukal. Yan po, done na po yung aking paksiw na balasubas. Ayan mga friendship, done na po ang aking nilutong paksing balasubas sa Kapampangan. Marami pong salamat sa aming mga subscribers at sa lahat po na nag-subscribe sa aming YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sa, sa mga hindi pa po nag-subscribe, pakisubscribe po ang aming YouTube channel na Kusinera Sisters, mga friendship.